The Ombudsman and his deputies, as the protectors of the people, shall act promptly as complaints filed in any form or manner. Hindi po sinasabi rito, Mister President, na kinakailangan nakanotaryo. Kasi baka mamaya peki na naman ang nakuha niyang notaryo. So kahit na walang notaryo, in any form or manner,
Nayari siya doon. Yan ang ano eh, sinasabi ko sa inyo eh. Kaya talaga very good to si Marcoleta eh. Pag siya nagtanong, alam niya na lahat yung sasagot mo. Kasi kabisado niya yung ano eh, yung batas. At tatablahin ka niya sa batas. Yan, sinite niya yung ombudsman na hindi naman kailangan ng sworn statement. Importante, eh, yung mismo ng pahayag ng tao.
sa ibang mga desisyon nga po o aksyon ng uh, mga ng ombudsman, kahit na anonymous po yung letter eh, pinapatos po eh.
Kita ninyo? Yari siya doon. So parang bagang sinasabi ni Marcoleta dito, itong ombudsman, eh talagang uh, naglalaro. Ibig sabihin eh, dinidribble yung kaso ni Remulla para hindi siya mawarrant. Nako po, patay tayo dyan.